Hi sa lahat. Ito na nilagay na. Ito na ang porma sa tent namin. Hindi pa na ano, hindi pa natapos. Ito yung extension niya. Tapos dito, pasok tayo. So, ito na ang porma guys. Nilagay na ang, ay, natulog ang isa. So, ito guys, nilagyan na natin na may, no, meron itong carpet. Sa ilalim, thick din siya. Together na yan sa carpet. Tapos, carpet sa tent. Tapos may tent, may carpet. Yan. Tulog ang isang babae. Sakit ang ano niya guys, ang paa. Yan. So, lahat na yan. So, yun. Canvas ito guys. Parang cloth ba? Kaya, maganda sa init. Yan. So, ito yung whole lounge. Yan. Yan ang pinto. Meron din sa ano. Pwede mo yan ma-open. Ang hall na yan, pwede ma-open. Tapos dito, may tatlo itong bedrooms. Pero, ginawa ko ng, ginawa ko ng isang buo para, oh, binalik ko pala. Ito. So, ito ang isa sa rooms niya. Malagyan ng double bed. Tapos, dito na naman sa kabila. Open yan until, ano, yan. Mm, sa baba guys, ma-open yan. Hanggang doon. So, isa namang kwarto. Ito ang malaki na kwarto, mas malaki. At saka merong isa ito sa kabila. Yan. So, ang gawin ko is, gawin ko itong isang malaking room. Kasi yung, wala, ano to, bato? Parang may bato. Sa ilalim. Meron akong natamakan guys ito. Saan yun? Nawala man.
Abat. Iabat man ko. Laka, ah, meron dito pala. So, yan. Tapos, yan, malaki pa yung lugar sa likod. Bakit pa ganito? Yan, ano? Hindi siya masyadong na-up ba? Ano nangyari? Okay. Tapos, i-open ko ito, guys. So, yan. Open na yan. Tapos, iligpit ko lang yan mamaya. Pero, i-ano mo lang, ganun-ganon mo lang. Saka dito rin sa kabila. Pareho ang gawin ko. So, i-close ko ito. Hindi kailangan i-open yan, guys. Kasi, tapos i-open natin ito. Matagal na tent namin ito, guys. Ilang years na to. Kailangan pang, kailangan pa bang i-memorize yan? Tapos, ito na naman tayo. Same, same story. Parang mababa itong pagkalagay ni Steve. Yon. So, yan. Natanggal na. So, yun na ang kabuuang kwarto. Oh, okay naman pala. Ah, okay. So, ito yung kailangan pang i-adjust doon. Hindi pa masyadong na-adjust. So, yan. Kabuo ang kwarto. Tapos, lagyan mi mamaya ng carpet. O kaya chill mat. So, yan. Ito na. Hindi pa na-arrange. Tapos, ito na ang itsura niya. Yan. So, yan ang gawin kong entrance. Pagpasok. Kasi mamaya, dito matulog ang mama ni Steve. Parents niya. Kasi, uh, sa ano pa darating ang caravan nila. Sa, uh, kailan ba yun? Um, Monday. So, dyan sa matulog, maglagay din kami ng bed dyan, mattress. Saka yan. So, tulog ang isa guys. Yan, pwede ito ma-open guys. Kung for example, mainit, gusto nyong ma-air airy. Yan. Ma-open yan, ganyan. Pero, ano siya, neat. Yan. Neat siya. Ibalik ko lang muna. Ay, hirap. So, yan na. Tapos, paglabas niyo dito guys, pwede ma-open yan until doon. Yung makita, matanggal yan lahat kung pwede. Kasi naka-zip yan lahat yan. May zipper yan. May zipper until doon. So, pwede ito matanggal. Ilagay lang sa gilid kung malaki gusto mo. Pero ayaw namin itong i-open kasi ayaw namin may insects na papasok sa dapat higaan. So, dyan. May isa na namang lugar dito. Malaki yan. So, dito ko ilagay ito. Mamaya makita nyo guys. Another video ko na naman to. Sa part two ko na to pakita. Maglagay ako ng ano dyan. Arrange ko. Umuulan na naman guys. Mabuti na lang at nalagay nila ito kahapon. Kasi pag ngayon, umuulan. Tapos si Steve, maglagay na naman kami ng gazebo. Okay guys, salamat sa panonood. See you sa susunod na video. Salamat, salamat sa lahat. Umuulan guys, oh. Pero okay lang, nakatayo na ang tent namin. Yan ang lugar. Kita ko yan sa inyo again. Na-videohan ko na to noon. Salamat guys. Bye-bye.